Hi guys! Welcome back to my channel. I'm Daisy Treat! Ayan, for today's vlog, ayan, isi-share ko sa inyo kung paano makuha yung sahod nyo kay TikTok. Pero yung sweldo ko naman dito kay TikTok, yung earnings ko, hindi naman ganun kalakihan. Pero nagulat ako kasi ngayon na ako ng, kailan ba ako nung siguro last week, ako nag-update ng aking passbook at nagulat ako kasi pumasok dito yung earnings ko kay TikTok. Ayan. Kwento ko sa inyo. Kasi nung una, hindi naman ako naniniwala. Sabi nila, pwede raw kumita kay TikTok kahit hindi mo pa na-reach yung requirements niya. And, yan, nag-try naman ako ng manood. Kung mapapansin niyo yung TikTok Awards, ayan, dyan sa app ni TikTok, dyan sa taas. Ayan, i-click nyo lang yung yan sa gilid na yan.
So, bali dito guys, ito sa taas, sa gilid, ayan. Click mo yan, and then mapupunta ka na dito. Then makikita mo yung mga points dito. Then click mo tong watch. Watch. Click mo yan, watch. Ayan. So, ayan, makikita mo dito, uma-under na siya. Umiikot tong bilog na to. So, pag natapos yan, then mag-aano ulit siya until hindi matapos yung video, nag-earn siya ng points. So, dyan maiipon yung points mo habang nanonood ka ng mga TikTok videos. Except sa live, ah. And then, ito ngayon, ito pa lang yung ano ko, points ko ay 4.2 pesos. 42 points. So, ngayon dahil alas 12 na, so magche-check-in ako yan. Click natin dito. Ayan.
Hello guys! Welcome back
Ayan, diba nakita nyo? Kanina 4.2, ngayon ay 4.4 na siya.
Sa Kuda
So, ganun lang ginagawa ko, nagla-log in lang ako. So, yun nga, nagla-log in lang ako madalas. Kasi, ano yun eh, instant point na siya. Tapos, hindi rin naman ako tumatagal ng ganun katagal manood ng TikTok videos. Kasi madalas, ang ginagawa ko, naghahanap ako ng mga dance step, yun. <laughs> Pag gusto ko, pag trip ko lang. Pero yung manonood ako ng 10 minutes, 30 minutes, parang hindi naman, ano. Kaya ginagawa ko na lang talaga, nagde-daily login ako. So, yan, kahit papaano nakakaipon ng piso-piso. Ayan, pinakamalaki na yan, 4 pesos na yan <laughs> sa akin. So, eto na siya, pumasok siya dito. Yung una kong sweldo, sweldo eh, no? Earnings, oh, is 1 pesos. Then, pangalawa is 3 pesos. <laughs> Ayan. Tinry ko lang din kasi nga, tignan natin kung legit ba talaga to. Kasi may mga nakaraang vlog na hindi pa nila nakuha yung earnings nila kay TikTok. Kasi nga parang siguro nagta-try and error pa si TikTok. Pero ngayon, ayan, pumasok na siya talaga. Tapos yung kanyang transaction ay umabot siya ng 3 days. Kasi yung 3 pesos na earnings ko ay na-click ko siya ng December 30 at pumasok siya sa BDO ko ng January 2. Yun, mga 2 to 3 processing day bago pumasok sa yung napiling payment method. Ayan. Pakita ko naman dito guys yung napili kong payment method. Meron kasing dalawang option, either GCash or bank transfer. So sa akin yung pinili ko is bank transfer, yung BDO ko. And then, dito nyo makikita yung redemption. Ito yung mga na-withdraw ko. Nakakadalawang withdraw pa lang naman ako. Ito yung piso tsaka yung 3 pesos. <laughs> So, ito guys, yung actual. Ito yung 1 peso and then ito yung 3 pesos. Ayan yung date niya. Fresh na fresh yan. Ayan, ngayong 2024. So, meaning talaga, legit yung earnings kay TikTok. So, kahit hindi pa tayo monetize kay TikTok, eh, pwede pa rin tayong kumita. Kahit pa piso-piso, <laughs> di ba? Para sa akin, malaking bagay na yan kasi yung BDO ko, doon din pumapasok yung earnings ko sa Lazada. And then, every transaction niya is nagbabawas siya ng bank fee na 15 pesos. So, yung TikTok na earnings na 3 pesos, 1 pesos, eh, makakabawas, malaking bagay na yun para sa akin kasi mababawasan din yung kahit pa paano yung bank fee na 15 pesos. Pero syempre, hindi naman ganun kalaki yung points ni TikTok eh. Pero kahit papaano, meron. At least, kahit meron, kahit konti, may bumabalik na barya. Kahit hindi ka pa monetize. Unlike kay Meta, tsaka sa ano, ibang platform, walang bumabalik. At least kay TikTok, kahit papaano meron. Pero hindi naman, yung ganyang earnings, hindi mo nakakabuhay ng pamilya yan. Kaya, <laughs> syempre, dapat ano pa rin, try pa rin natin mag-upload ng magandang content kasi malay mo, ma-monetize tayo, di ba? Yan, inspirasyon natin yan para extra income na din. Tapos sa baba ng TikTok rewards, meron din dyang invite-invite. Pero kung mapapansin nyo, makukuha mo lang yung 500 pesos na yun kapag yung invite mo ay nanood siya ng madalas. May requirements din eh, hindi mo rin siya agad-agad makukuha. Kaya parang imposible rin na ano eh, maka-earn siya ng 500. Kasi nga, most of the people of the Philippines eh meron ng TikTok. And yung reward na yun is ano lang, para sa mga first time login.
'Di ba? Halos lahat ng kakilala mo ngayon may TikTok na. So parang imposible na na maka-earn ka ng 500 by inviting lang. Kasi nga, lahat halos meron ng TikTok. And finally guys, para makuha nyo yung earnings nyo, kailangan nyo i-set up yung payment nyo. Pipili kayo ng payment method, GCash or bank transfer. So sa akin, yung pinili ko is yung BDO. So any bank ano lang, hindi ko na siya maklik kasi na-set ko na siya eh. Hindi ko na siya ma screen recording kasi na-set ko na nga siya, nalagay ko na dun yung aking bank, which is BDO. So sa inyo, kung hindi nyo pa na-set up, eh, ilagay nyo na dun yung inyong payment method para in case mag-withdraw kayo, diretso na dun sa inyong napiling payment method, GCash or bank transfer. Anyway, sa bank transfer, wala siyang fee. Hindi siya nabawasan kasi 1 pesos yung withdraw ko, 3 pesos, hindi siya nabawasan talagang. Yun din yung amount niya. Di ba ang galing ni TikTok? Ayan guys, ayan nasabi ko na sa inyo, kaya sa inyo, happy TikTok. <laughs> At least may bumabalik na earnings. At legit siya, napatunayan ko, mayroong proof of evidence. Ayan, thank you for reaching this far. Salamat sa panonood. And kung nakatulong tong video na to, pwede nyo i-like, pwede rin i-share. Thank you for watching and see you to my next me!